Hello, good morning mga lalabs, mga vayots. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. At sa mga kapwa ko din po, O F W sa around the world. Hello, good morning po sa inyong lahat. So pag-uusapan natin ngayon, usapang Mindanao po ito mga lalabs, mga vayots ha. Dahil andun kahapon sila si Bongbong Marcos. So ito si Tito Sotto, nagpapakalat ba ito ng fake news? Tanong lang, bakit? Eh kasi ayon dito sa balita ng Abante News Online, sinabi ni Tito Sotto na hindi daw pinabayaan ng gobyerno ang Mindanao. Talaga, Tito Sotto? At sa kabila daw ng napakalaking pondo na inilaan sa Mindanao, nananatili pa ring mabagal ang pag-asinso ng rehiyon. So ito yung sabi niya dito. Magtanong ka pa, Tito Sotto, magtaka ka, unang-una. Huwag muna tayo doon sa pondo. Bakit nga ba mabagal ang pag-asinso o pag-unlad ng Mindanao? Dahil sa bagay na, sa mga bagay na, andoon may terorista, may Maute, may Abu Sayyaf, may B F F, uh, B I F F, may yun? At uh, kung ano-ano pa doon, may rebuilding komunistang terorista na nanununog ng mga bus, nanununog ng mga ari-arian, mga cell site doon kapag hindi sila binibigyan ng revolutionary tax. Maraming mga tao doon, lalo na yung mga nitibo sa mga bundok-bundok na kanilang tinatakot-takot kaya hindi makapag-aral, hindi makababa mag-aral dahil sinasabi, ah, walang kwentang mag-aral doon, dito kayo sa amin dahil yung gobyerno ganito kasama, ah, ganon. Pangalawa, dito tayo sa pundo na sinasabi ng kupal na to na si Tito Sotto na mahigit katatlong dekada dyan, nagiging senador, ikaw ngayon ay nais mong tatakbo ulit. Ilabas mo, Tito Sotto, yung mga nagawa mong batas na napakinabangan ng taong bayan. Para naman malaman namin, huwag mong sabihin, ah, yung experience ko, sa tagal ko na dyan, yung mga nagawa ko. Anong mga nagawa mo? Ilabas mo. Para malaman namin. Para pag-isipan namin kung karapat dapat ka ba naming iboto. Yun lang yun eh. Lahat kayo. Diyan ang mga re-electionist na mga, uh, hindi lang re-electionist, yung iba din, oo, tapos na yung termino, tapos tatakbo, gaya ni Ping Lacson. Ilabas ninyo yung inyong mga performance dati. Ilatag ninyo sa taong bayan. Magpa-impress kayo na ganito yung nagawa ko, na napakinabangan ng taong bayan, hindi kayo naghirap, ganyan. Mm. Then pag-isipan namin. So balik tayo dito sa sinasabi niya na mataas daw or malaki daw ang pondo na binigay or inilaan uh, para sa Mindanao, no? Tito Sotto, naririnig mo ba ang sarili mo? Yung subway nga eh, zero budget sa Mindanao. Pati nga yata yung subway dyan sa Metro Manila, kung hindi man yun na zero, kakarampot ang budget para sa twenty twenty-five. Ano pa? Yung N C I P, kinaltasan din ang budget noon. Tapos yung Mindanao State University, ayon dito sa Mindanao Varsitarian, Mindanao State University system has been hit with a substantial budget cut under the twenty twenty-five General Appropriation Act, with its allocation reduced. O, magkano yung binawas? five point four one billion pesos lang naman kumpara sa previous year na budget cut. Grabe. Bakit lahat halos ng mga ito ay binabawasan mula sa Armed Forces of the Philippines, sa DepEd, sa Kapulisan, at uh, kung ano, saan-saan pa. Dahil sa eleksyon. Kaya minamadali ang budget, walang uh, enrolled bill, hindi na pirmahan according to uh, Attorney Vic Rodriguez. Kaya hanggang ngayon, walang balita sa mga mainstream media na tumugon na si Lucas Bersamin, si Chiz Escudero at si Martin Tambaloslos Romualdez sa utos ng Korte Suprema na magbigay ng comment o tumugon doon sa uh, inakusa ni Attorney Vic Rodriguez at ni Congressman Ungab doon sa vice scam na yan, budget na may halagang two hundred forty-one billion sana ang nanakawin ng mga putang ina. At gagamitin niyang iba dyan sa eleksyon, pambili ng boto ng mga bubutante. O yan, budget cut, Tito Sotto. Ano pa? Yung Davao Public Transport Modernization na one billion project was zeroed out in twenty twenty-four G A A. Pero si Romualdez, pumunta doon, nagdala ng one point two billion pesos pinamigay. Nagpa-impress doon. O ano pa nga sabi ni Mayor Baste doon eh? I dare you, Martin Romualdez. Bumalik kayo dito at magdala ulit kayo ng ganong kalaking halaga or dagdagan mo pa, gawin mong two billion. <laughs> See? Last year. So, paano mo masabi, Tito Sotto, na pinondohan ng napakalaki ang Mindanao?
O ito pa, yung isa pa. Sabi ni Rowena Guanzon, Malasakit Center, zero fund na. Ayon kay Attorney Rowena Guanzon, kailangan na raw lumapit ng ibang pasyente sa kanilang mga mayor dahil ang Malasakit Center ay zero funds na raw dahil ang gusto raw ng ibang politiko ay lumuhod sa kanila ang mga tao para makahingi ng akap. Mm. Na magbibenepisyo sana dito, Tito Sotto, yung mga mahihirap doon sa mga probinsya. Kagaya dyan ng mga satellite offices ni V P Sara. Mas malapit doon sa mga mahihirap. So, anong ginawa ng uh, Kongreso? Tinapyasan ang laki. Mula doon sa proposed budget ni V P Sara na two point two billion ba yun? O seven hundred thirty-three million na lang. Dais pilayan. Or nais pilayin ang satellite offices ni V P Sara dahil gusto ang uh, Tingog Party List ang mag-ano doon, take over. Nakakadiri. O ikaw, nung in-interview ka ni Carmina dito. O, pumuti ka na lang yung buhok, pumuti na lang yung buhok mo dyan, no? Itatakbo ulit. Bakit daw tatakbo ulit? Wala namang iba. <laughs> Sabi ni Toto, Tito Sotto dito, I think there is much done we can contribute and I can contribute myself. Hindi yung sarili mo. Matagal na, kin-, matagal mo na kinontribute yung sarili mo, Tito Sotto. At wala kaming natandaan na inilabas mo, inilatag mo na mga nagawa mo para sa bayan. Yon ang una yung gaw-, gawin mo. Hindi yung sarili mo contribute namin. Hindi namin ikaw kailangan dahil marami ngayong mga kandidato na mas marunong, mas magaling, mas matalino kumpara sa'yo. At ikaw, subok na namin, inutil ka din. Kung ayaw mong matawag kang inutil, ilabas mo ang iyong mga credentials. So, thirty years kang nambudol ng sambayanang Pilipino. Bakit hindi ninyo ginawa ito noong kayo ay nasa posisyon pa? You've been there for more than thirty years. Ito yung sagot ni Carmina. G M A kaya yata ito, News five. Correct. Tapos ngayon, mangangako kayo. Ay, boto niyo ako dahil uh, ganito yung gawin ko dyan sa Kongreso, ay sa Senado. <laughs> O lol, bakit hindi mo nga yan ginawa dati? Lahat ng mga re-electionist, o lahat ng mga basurang kandidato ni Bongbong Marcos ngayon tatakbo pagka-senado, eh pagka-senado, pagka-senador, bakit hindi ninyo ginawa noon ang nais ninyong gawin ngayon? Mga plataporma ninyong tumakbo kayo. Oh, mga kupal, huwag niyo na kaming budulin. Budol na budol na kami kay Bongbong Marcos. Huwag niyo nang dagdagan. Natuto na kami.